Sa video na ito, tutuklasin natin ang ganda ng pinakamalaking municipality sa Quezon Province in terms of land area, ang General Nakar. Masayang adventure na naman ito dahil marami tayong pagdadaanan na naggagandahang mga bulubunduking kalsada, mga hindi simentadong kalsada pero napapalibutan ng mga kapunuan at dagat.
Now I know bakit napakasayang pasukin tong General Nakar.
Pati na rin ang pagtawid sa mga ilog at tulay na halos kasya lang ang isang motor.
Saktuhan lang talaga to. Look at that. Nagaiwang ako ah.
Plus, meron pa tayong mga kasama na mga malulupit na mga adventures riders din. Sila Randy, Pat, at Kenneth.
Munisipyo.
Sarap! Grabe! <laughs> Relaxing!
Kaya wag na natin patagalin pa. And let's start our adventure here.
Andito na iba nating mga kasama pero inaantay pa namin yung isa. Isa na lang, then mag-ride out na kami going to Gen Nakar. Alright, ayun na si Boss Kenneth.
Traffic kasi doon.
<laughs>
Si Toto, imi-meet natin sa munisipyo. Andun na raw siya. Siguro dating natin ng Nakar mga eight, eight thirty.
Nang makumpleto kami, sinimulan agad namin ang ride papunta sa Infanta, Quezon para humanap ng magandang spot para sa kape at umagahan. Sobrang nakaka-relax mag-ride dito dahil magaganda ang mga aspaltadong kalsada at napapalibutan ito ng makapal na kagubatan. Konting kwentuhan lang habang kumakain at pinagpatuloy na rin namin ang biyahe papuntang General Nakar. Nasa isang oras na puro twisties pa ang dinaanan namin bago marating ito. At malalaman nyo na narating nyo na ito pag nakita nyo na itong Agus Bridge kung saan makikita ang arko ng municipality ng General Nakar.
Okay, dito na kami sa munisipyo ng General Nakar, Quezon, kung saan kailangan namin mag-register bago uh, tumuloy sa trail sa pupuntahan naming destination dito.
Welcome to Jet.
<laughs> Abo!
Oo naman. Ano naman tayo, ganun, ganun, ganun.
Dito na ako, sir.
Thank you, thank you.
Alright, let's go! Yun. Dali, dali.
Matapos naming mag-register at picture taking, agad na rin kaming nag-gear up. Dito na rin ang simula ng pagpasok namin sa lalim ng General Nakar. Ito kasi ang pinakamalaking municipality sa Quezon Province in terms of land area, kaya excited kaming i-explore at tuklasin ang ganda sa loob nito.
I never really know what's going on.
From here, pure rough road na ang dadaanan. Nadaanan pa namin itong ilog sa tabi mismo ng daan kung saan nag-i-enjoy ang mga locals.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
So ayan, pinag-iisipan namin kung tatawid kami sa river crossing na to kung kakayanin ng mga motor namin.
Rule number one bago tumawid ng ilog, i-check muna ang lalim nito. Huwag basta-basta ilulusong ang motor.
Subukan namin tumawid. Titingnan ko muna yung performance ng mga motor nila. Kasi sa kanila matataas. Parang kaya naman. <laughs> Naka-video naman bro, worth it yan pang content. <laughs> Ah, kaya, kaya. Alright. It's me. Woo! <laughs> <laughs>
Galing mo, naka-off. Naka-on yan? Kasi naka-off camera ko eh.
Oh, naka-on, naka-on. <laughs> Ano siraan? Kargado ba naman yung jeep, oh? Nasiraan yata sila. Woo, ganda! May tabing dagat na! Woo! <laughs> Solid! Now I know bakit napakasayang pasukin tong General Nakar. Aside sa mabubusog ka sa magandang mountain view, plus gantong klaseng kalsada kung saan maalikabok at napakasaya mag-ride at maglaro ng motorsiklo. <laughs> Eh sa dulo nito, eh marirewardan pa tayo ng beach. Woo! Solid! Busy-busy na dito guys, ginagawa yung mga kalsada. Siguro ilang years from now, itong mga dinadaan natin ngayon na mga rough road ay magiging simentadong kalsada na. Ito, medyo rough road ang dinadaan natin ngayon, so kailangan natin tumayo. Kanina yung mga dirt na dinadaanan natin ay pantay. Ngayon may mga bato at may mga butas, kaya medyo makalog. Dami ng coconut trees dito. Nararamdaman ko malapit na tayo sa magandang beach. <laughs> Ay, so moving tindahan ah. Sabi ang alikabok guys. <laughs> Okay, tatawid tayo dito.
Kailangan naming tumawid sa napakaliit na tulay na ito kung saan barely lang magkasya ang isang motor.
Okay, it's our turn. <laughs> Saktuhan lang talaga to. Look at that. <laughs> Okay, straight ahead. <laughs> Woohoo! Nagewang ako ah. Nagewang pala. <laughs> Holy sheesh. Ah, straight ahead lang, my hombre. Naka bar end kasi tayo eh. Akala nga sumabit. Ah. <laughs> Alright.
Sakto! <laughs> Sinukat! <laughs> Nakatawid na kami lahat guys ngayon bago kami dumiretso dun sa Dape Rocks kung saan yung pupuntahan natin dito. Uh, magla-lunch muna kami dito. Good afternoon po. Sarap niya natin ah. <laughs> You know, gayak na dito ah. <laughs> Okay. Ito yung mga kasama natin. Yung mga macho guapito dito oh. <laughs> Nagpipigaan ng medyas. <laughs> Si Boss Kenneth parang nangihina. <laughs> Ano bro, kaya pa?
Kaya pa. Kailangan umuwi.
<laughs> Wala pa kaming kain, dito kami kakain. Ah, at pahinga na rin bago kami pumunta dun sa pupuntahan namin.
Hindi, meron ako.
Tapos maliligo kami mamaya, may falls daw din na malapit dito. So tingnan natin. Sariwang sariwa yun natin ah.
Oo.
Ensiladang pako. <laughs> Solid.
Ito natin ah.
Sige, lagay mo na. Sige.
Hello.
Ilalagay ko na to.
Oo, sige.
Etong may sabaw. Nung binagyo sila Negro, saan sila tumuloy?
Dito yun eh.
Sila Kuya Toto.
May labot ba sila?
So ngayon, papunta na kami dun sa Dapi Rock. After namin dun sa Dapi Rock mamaya, eh may titingnan din tayong waterfalls dito na malapit lang rin daw. Tapos dun tayo magtatampisaw at magre-refresh bago tayo bumiyahe pabalik ng Manila. So tingnan muna natin kung ma-amaze ba tayo sa tinatagong ganda nitong General Nakar, Quezon Province. Ayan o, ang tataas ng mga puno ng nyog dito guys. Wow! <laughs> Looks so beautiful here guys. Look at that. Ah, parang nasa paraiso kami. <laughs> Alam mo, papasok kami sa isang paraiso dahil dito pa lang sa dinadaanan namin, napakaganda na. Mga rough roads na ng kalsada pero yung nasa paligid mo, mai-in love ka. Look at that. Palayan, ang daming puno. Sarap tingnan, no? <laughs> Okay. May ganun naman palang tulay. Wow. Ito, mas stable tong tulay na to compared dun sa kanina. Yung kanina kasi tight. Woo!
Woo! What a view! <laughs> Solid! Grabe guys! Ganda! <laughs> Wow! Look at that! Okay. Tapos na kami dito. So ngayon pupunta kami sa falls doon na sinasabi masarap daw magtampisaw doon, malamig ang tubig. Uh, pero sabi kanina ng guide namin, before daw, itong area na to eh, hindi nadadaanan. Kailangan daw bangkain to dati. Dahil yung tubig dyan sa dagat na yan, hanggang dito daw yan dati. But ngayon, ando na, malayo na. Anyway guys, we're proceeding now. Ngayon naman, papunta na tayo sa isang falls na sinasabi nila na nandito lang din, malapit. Doon namin plano magtampisaw at maligo. <laughs> Kasi sabi sa amin ng mga locals, malamig daw doon. Tapos masarap talaga maligo. So tamang-tama yun guys, naliligo na kami sa alikabok kanina pa. At sa init. Ayan, Minabulso Falls. Dito pala. Whew. <laughs> Iwan namin itong mga motor namin dyan. Tapos lalakadan na namin papasok dun sa falls. Uh, maliligo kami lahat para ma-refresh. Tingnan natin gaano kaganda yung falls dito sa General Nakar. Ayan, malapit na malapit na. Kasi dito pa lang nakikinig na namin yung agos ng falls. But dito pa lang guys, look at that. Papalibutan kami ng mga coconut trees. Tapos nakikinig mo yung mga huni ng mga ibon. Talagang ramdam na ramdam mo dito sa General Nakar yung nature. Si Brother Kenneth oh, naka-dry pack. <laughs> Ito na dry pack yan, di yan babasa. <laughs> Ayun na guys.
Ay, putang ganda! <laughs> Oh, nice!
<laughs> Linaw ng tubig. At ayan, kami lang ang tao dito. <laughs> Woo!
Grabe, ang lamig! Tapos naka ano pa, nakaganon pa yung mga puno.
Woo! Cheers! Lamig!
Sabi sa'yo eh.
<laughs> Sabi sa'yo, so sarap, grabe! <laughs> Right after ng matinding ride, deserve natin to! <laughs> Grabe guys, napakaganda dito sa General Nakar. Sulit na sulit yung adventure. Napakadaming variations na ma mai-experience nyo dito. Dagat, ilog, nature, uh, punuan. Ah, lahat kumpleto dito, napaka-solid. Ooh. <laughs> Relaxing. Alright, kakatapos na tayo maligo sa falls and I think I'm going to end our General Nakar adventure here. Thank you so much for watching, and kung nagustuhan nyo yung video natin, can you like, share, and subscribe kasi marami pa tayong ganitong klaseng content na parating. And I'll see you in my next video. Bye!